Ito yung araw na dumating ako sa Pinas. Mag-isa lang ako. Kala ko noon, kasama ko siya. Nag-book siya dito sa Airbnb. Kaso nga lang, hindi ko siya kasama kasi hindi siya nakapasok sa Singapore. Kaya ako lang mag-isa dito. Maganda naman dito. Malapit siya sa Makati. Yan, maganda ang view. Manila Bay view. Diyan. Mataas. Makikita mo dito yung Manila Bay view talaga. Maliit lang siya pero maganda. Oh, tingnan mo, maganda. Malinis din tong bahay na to, na hotel na pinag-stayan ko. Habang naghihintay sa kanya, dito muna ako mag-i-stay. Oh, dito nga lang. Oh. May maliit na kitchen. Maganda to kasi at least makapagluto ka kahit mag-isa ka lang. Oh, dito lang. At may maliit din silang toilet dyan. Nagamit ko na, pasensya na. Yan. Hanggang dito na lang po. Sa susunod ulit. Bye!